Wala sa'yo. Huwag kang matakot. Huwag Anong batch to? Batch 2003. Yan yung gabi ka. Huwag ka matakot. Ka matakot. Baby, ka ka, ka oh, kalma. kalma. Ay, ko. Wala ka rin to, ate. ka naman. Tuntuan na ako. Wala ko. Bingo na yan. Eh, Bagay pa kami. Hindi ka rin Huwag kang matakot pa kanya naman yung amis uh, miss na uh, Boss, kahit di mo na ako bayaran. Hindi na. Uh, mo kita mabigyan ng magandang nabukasan pero magandang lahi. Okay lang ba sa inyo? na, uh, <laughs> Para sa inyo, paisa lang, Angel Paisyagi. See si i on the wall I'm Your mama.

dia want your my to celebrate sana one sad dan way of is here yeah na yeah you want i ali dali to come on barangay ngilan pamile le re

Oh, thank you, ha. Ah. Halika rito, ate. Hindi ba tayo tapos? Bagay mo ba kami? Bagay!